Lawas likod.
Lang mo break. Lang mo break.
Ha?
Dili siya makuan.
Eh?
Break dayon. Itaas ni gamay men, sakto siguro tong kuan. Ay, wait lang.
Kuan eh, tansya kung kuan ba.
Dapat inig kunti lang gamay nako, nihunong na niya.
Hindi, lagi na sa dulo. Ini.
Inig ana nako, mudagan siya no. Inig daw, inig balik nako kay palawman pa siya.
Dili lagi na mauguro ng spring da.
Diri lagi na sa dulo oh.
Ano man na siya? Malain ng agi.
Ay, sorry gogi. Taas si gamay.
Taas naman na sagad naman oh.
Nag-ulan sa mo guys. Nag-ano mi karon og makina testing.
Ah, niya.
Palit man mig makina.
Saan ba yung di ay?
Ah.
Laom gyapon no.
Hindi ko nagkakagato sa mga.
Sakto na siya pag-apak.
Laom ang brake laom.
Okay na siya.
Ang agi, pangit.
Pangit. Pero maluwaga.
Ano na siya?
Na laktaw sa ilawom.
Gani.
Babin sura nimo.
Hala ka.
Bakit gitanggal mo na sa babin man na nimo?
Nay, may nasa ilalom ang problema men.
O nadi sa babin, di ba? Kanang kulay puti. Wala diri. Hindi mo garaan sa tension, di ba?
Pangit ko.